<clears throat> Ayan, uh, what's up guys? Magandang hapon. Ito po yung part two ng aming pagpuputol ng kawayan. Ayan, bali nakahakot na po ng dalawa. Ayan, pupuntahan po natin sila. Ayun, oh. Ito na po yung pangatlo. Ayun, oh, naghahakot uli sila ng kawayan. Oh. Tingnan niyo po kung gaano kahaba yung aming hinahakot na kawayan. Talagang sabi nga po ay ano to, uh, matindihan na po ito. Hmm. <laughs> Hmm. Ayan. Ayan, oh, na ito po yung tanim naming sili. Oh, na ano na siya, na makina. Ay, ito po yung sili na tinanim namin. Oh, ayan. Malaki na. Oh. Ayan, para mawala po yung damo. Ayan. Minakina. Para kasi nauunahan na ng damo yung sili. Oh, ayan. Oh, ito na po yung nahakot na kawayan. Doon po kinukuha sa sapa. Tingnan niyo po kung gaano kahaba yung kawayan. Oh. Oh, nasa halos thirty, thirty feet. Oh. Nasa thirty pie. Haba. Oh. Doon po kinukuha sa kabila po ng kawayanan na yan, yung aming pangunguha. Ayan. Tapos tinatawid niya po sa sapa.
Hindi kayo mauutusan.
Oh.
Ganun ba yung mga ganyan?
Oh, ito po yung aking mga
Ah,
Birahin mo.
kabagis. Oh, ayan.
Hindi, hindi ako nagagalit sa ganun pa. Gusto ko nga.
Oh.
Katuwang, magkakatuwang tayo na mag
Oh.
kaya sa kaya sabi ko nga kay Jojo, huwag kang nagagalit mo yung bata ay nakakagalitan.
pagdisiplina dyan.
Oh.
Oo. Ay, ay harapan ko sinasabi, pag nadinig ko ulit at sinumbong ka ng mama mo sa akin, na sinasagot mo yung tatay mo, tandaan mo ka ko, makakatikim ka sa akin.
Ayan.
Pinagsabihan ko yan nung bago sila umuwi ng ano. Huwag na huwag ko nang madidinig. At sigurado may tama ako sa akin. Alam ba eh, sinusumbong nga sa akin ni Joy. Sabi ko, kaya pinagsasabihan ko siya, kahit kailan ko ako sinasabi ko. Ano? Hindi ko makapigilan. Ganun, ganun.
Ayan, oh. Kukunin po sa sapa.
Tapos na, sabi ko, baka ako'y magalit eh.
Yan po ang uh, buhay ng magugulay.
Paano ang aabutin?
Talagang sakripisyo po ang paggugulay.
Hindi yan. Hindi bata lang yan. Eh, papalaki na papalaki.
Hmm. Ayun, no.
Ang sigaw kasi ng bata ngayon, matalas.
Doon po dadalhin yung uh, kawayan na
Eh, sino din ang kawawa pagka hindi ng tao.
pinutol po namin. Ayan, tapos itatawid natin sa sapa.
Kaya kailangan yan, ngayon pa lang.
Na, eh pagka nadinig ko na, sinasagot yung papa eh, tinatawag ko.
<laughs> Talagang, talagang palaban si Pogi ah.
Ano ka ako sabi?
Oh. Oh, ayun po yung kawayan. Nakalawlaw sa tubig. <laughs>
Tulong tayo dyan ba na?
Oh. Oh, ayan.
Tayo baya sa kanila.
Baka mamaya, sabi makagay.
Tinatawid po sa sapa yung kawayan.
Ako nakalaban nila. Ayoko nang nangungonsinti ng bata. Kasi, pag nawala tayo,
Ah, si Arde. Oo, maka, makapunta rin doon, maikon muna.
Nandun sila.
Mahakot muna dyan.
Mas mabilis po.
nawala tayo, eh kahit nawala na tayo, pangalan pa rin natin mababanggit.
Dito na maiwan ang cellphone.
Opo, dyan na lang. Lapag dyan na po dyan.
Ay!
Adi, lulusong na ako. Kaya titingnan mo lang kung kaya mo.
Baka ikaw ay maano dyan, Ivan. Eh, si Matawe, si Matawe, sanay sa dagat yan.
Kung kaya mo.
<laughs> Eh, kaya nga binansag ang mataw eh. Oh, ayan po.
Hindi ka marunong lumangoy.
Oh. Hmm.
Di ba kasi Matawe, oh.
Kukuhanin po namin yung kawayan ngayon. Iaahon.
Ayaw daw lumangoy, may nakagabay ka naman sa kawayan.
Baka pagbalik namin eh, wala ka na riyan.
Hmm. Sakripisyo po talaga. Ayan, kukuhanin pa po dun sa looban dun.
Huwag ka na magbasa, wala ka naman dalang bangka.
Yan pinutol po namin. Ayan.
Maya-maya pa tayo, lalamigin ka. At kami, hahakutin namin lahat din yung ako.
Oh, dulas.
Kung malakas ang agos, kala mo ba?
Ayan. Oh. Tatawid po dyan sa kawayan. Hirap po ng pagputol.
Si Matawe, tingnan mo, oh.
Tapos ayan, hahakutin naman ngayon. Hmm.
Dahan-dahan, matalim yung pinagtagaan dyan, ha?
Hmm.
Baka makawit yung leeg mo.
Hmm.
Kaya si Matawe, oh.
Ba, daddy, tatawid ka pa? Ay, hindi na, hahakutin ko na ito pa isa sa dahil sila lang makakab. Yung ano muna, yung dulo muna. Kasi muna, wag mo iangat yan na ba? Baba mo na, baba mo.
Hmm. Pamoste yan pare ah.
Ha?
Pamoste.
Oo nga.
Kaya kahit na papaano, ito na yung giveaway kasi.
Oo. Hindi, sabi ko nga din eh, yung mahahaba na yan. Siyempre, pag kikitain mo ng ganon, magkikita sa gitna yung parehong dulo.
Hmm.
Yung lalawit na dulo, na puno, yun ang pupostehin natin.
Oo.
Kasi siguradong lagpas pa rin yan eh.
Yung ano dito, malamang na dalawa lang. Pero yung gawi doon, tatlo talaga.
Oo, ganun yan. Ito yung mangyayari dyan. Kaya nga, ano, ibabalansehin na lang.
Mm-hmm.
Gano'n.
Pipiliin na lang yung ano, yung medyo alanganin yung haba.
Hmm. Oo. Ganun ang mangyayari.
Mahirap din pala magbuhat pagbusog.
<laughs>
Baliktad, eh.
Aron, are, may alam akong ganyan.
Lumagat.
<laughs> Ako, di pwede lusog. Ako gutom. Nung pinakain, hirap gawa.
Hirap gawa.
Ako busog. Po, alandiyo.
Bante.
Ala kaya ka tulak kabigi sa'yo. Paro, puro kaya ka patadyak ka. Gutumin at busugin kaya ka eh.
Hirap gawa eh ka.
Ha?
Bisa mo.
Walang yan. Eh, mabusog eh at magutom ka eh.
Isa lang ang dahilan.
Isa dahilan. Ang bihira. Ayan, hahakutin ko muna to. Ayan, yung maigsi na yan. Iakyat ko doon sa ibabaw. Yan ang gagawin natin. Ayan. Para si pare, hindi na bababa rito. Doon na lang siya kukuha sa taas. Kaya ito, ito po yung ating hahakutin pataas. Ayun, yung dalawang bata, sila naman ang tikakuha doon sa kabila. Kaya mangyayari po niyan ay eh, iisa-isahin natin to. Yan. Iakyat natin. Yan, iakyat tayo ngayon. Hawak natin itong ating camera. Hindi tayo dadaan sa damuhan. Oh. Ayan. Aray. Ayan. Oh, ayan. Dito na lang para hihilahin na lang po pataas. Oh. Oh, ayan na sila. Nakapaghakot na sila.
Sige.
Oh.
Bati mo pa. Bati mo pa. Kunti pa. Hop.
Oh, talagang si si Matawe Boys eh. Malupit po si Matawe. Oh, ayan oh. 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 <laughs> Akala mo, akala mo nakalayo ka, hindi ka naman nakalayo. Mm.
Mukhang malakas pala ng aga.
Wow, wow, wow.
Malakas talaga, oh.
Akala mo eh. Nakalayo ka, hindi naman. Oh. Oh. Ayan.
Ah. Ayan, ganyan o mangyari. Ilalapit na lang natin din eh. Mahirap po kasi umakyat. Ayan. Ayan.
Okay, kunin mo dito.
Uh-huh.
Kanina.
Dulas.
Pa.
Putik.
Papaano ba lang ako?
Hmm.
Hindi malalim na ito. Dito tayo. Ban. Eh, hop, hop. Sige. Matusok mo dyan. Ahon mo. Ahon mo dyan.
Ayan.
Malalaglag yan. Mahirap dito yo. Tara, lumabas dito.
Mabato. Langoy muna tayo.
Na.
Hindi namin kaya yun eh.
Uy, uy. Kaya na ako ng daga.
Ah. Ah. Ah.
Yun na, binibigay na.
Hirap. Mag-akyat ng kawayan.
Oh, super lang.
Doon tayo, doon.
Ang nagkamali ka, gulong. Hmm.
Sabi na.
Unahin muna natin itong mga maliliit. Para
Taga dito. Yun, sumubo. Kawayan. Tapos lang, dito na ako dito.
Ala ka pang brief. Sarap dito ya. Tapos tinangay ka.
Ang sabi.
Oh, siyang siya yung dalawa sa paliligo. Oh.
Ay, ini pakwan.
Sarap, sarap sila sa paliligo sa sapa. Oh. Lalo na si Matawe.
Tapos dito na
Oh, tumatalon pa. Oh. Talaga. Oh. Ivan, huwag mong gagaya si Matawe. Baka hindi ka na marunong maglangoy. Maanod ka. Balik ng daddy mo, ba't wala na eh kasi Ivan? Hmm.
nalunod na, inanod pa ka doon.
Nalunod na. Oh, eh, isang kahanapin dyan, oh.
Maluwa, malawak yan.
Hmm, oo. Malawak yan. Oh.
Oo. Oh, Ayan pa ako, lilitaw-litaw.
Oh. Oh. Ah.
Oh. Ah, tinutubig talaga ako. Ha?
Ah.
Ah. Ah.
Oh.
Woo! Woo! Ay.
Ah. Ah. Hirap umahon.
Pagbalik nga ni Bala, eh, sabihin nyo, meron pala hindi nakalisan, eh, dalhin nyo isa.
Ivan, kuha ka ng isang gulok. Sige. Kuha ng gulok doon isa. Bigyan mo doon sa lolo mo.
Wait lang, dumala tayo ng dalawa.
Huwag kang tatakbo pag may dala kang gulok, ha. Baka ikay mad... Isa lang. Isang gulok lang.
Dadala ako.
Baka ikay madapa. Huwag kang tatakbo. Kumuha ng gulok. Yun nando sa sa dryer ng...
Sino po magtatawid?
Ha? Sige, basta pagdating mo dito, ibibigyan natin din kay Matawe. Oh. Oh, lakas ni Matawe, oh. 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 Talagang mabagsik si Matawe. Oh. Ito, buhatin na natin isa na ito. Oh. Iangat na natin doon sa taas. Ah. Ah. Medyo mabigat to. Puno. Oh. Ah. Ah. Hirap umakyat. Tapos hawak mo pa. Ah. Ah. Oh.
Ah.
Oh, ayan na sila.
Ale. Wala na.
Ligo na lang kami.
Bali lima pa po yun nandun, dalawa pa.
Sumaalala.
Hmm. Yakap pa natin itong isa. Matawe!
Oh.
Maghakot ka na doon.
Ha?
Maghakot ka.
Be, buto.
Yung maliliit. Hakutin mo na yung maliliit doon.
Alon, tulog ako dyan. Lumalakasan niyo.
Nakuha mo na ba yung andon? Yung binaba mo doon sa sulok doon? Hindi ko na ba lahat?
Lima lang.
Meron pa palang isang hindi nakalisan.
Ha?
Meron pa isang hindi nakalisan. Ayan, pinakuha ko si Ivan ng gulok.
Yung kasing ganito ko mo malaman.
Mabigat kasi yan, puno.
Mabigat.
Eh, makapal yan eh. Yun yung ginagawang lapat eh, di ba?
Hindi ah.
Yung sa puno. O, yung bayog.
Bayog lang.
Bayog, ano.
Ito hindi. Ay, kahirap anuhin niya.
Biyakin.
Makikipagbunugan eh.
Oh, hirap. Oh. Hirap magpasan. Di ba? Ganyan ang trabaho. Trabaho ng magsasaka. Lahat ng hirap.
Ah. Hirap. Ayun, kunin mo yung gulak kay Ivan. Dalhin mo dun sa lolo mo. Huwag ka tumakbo. Sige, dalhin mo dun sa lolo mo. Tawid mo doon. Hawakan mo yung mabuti, baka, ayan, pag ganyan ang dala, ayan. Ayan, dahan-dahan ka. Baka ika'y gumulong dyan. Oh, bigyan mo doon sa lolo mo. Oh, sabi ko na sa'yo. <laughs> Oh, oh, oh. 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 Ay, dahan-dahan eh. Oh, oh, oh.
Sarap.
Sarap.
Parang tumawid ka.
Dali mo doon sa lolo mo.
Hindi mo kay tatay.
Huwag mo na anuhin. Bilisan mo na at hinihintay doon.
Tubo. Eh, tubo. Ah, lalo. Oh.
Oh, tingnan mo, baka tamaan ka ng kawayan. Oh.
Oh. May gulok. Tara na.
Hirap. Pumulak ng kawayan.
Oh, naatras oh. Dami naatras. Oh. Naatras, naatras. Oh. Oh. Dante! Oh. Sultan mo. Malalim ba dyan? Oh. Oh. Dito sila nagdaan.
Huwag kang umuwi dyan, ma-, maunod, malalot ka dyan, sige.
Oh. Ibig sabihin, may kurente sa babaw. Hmm.
Ayan, ganyan po muna lalagay. Iaabang muna na dito na iaabang. Mamaya na lang po iaakit dito. Kasi mahirap mag-akyat baba. Kaya ang gagawin, ilalagay muna po doon lahat.
Yung pala yung hanggahan ng pa.
Last way, yung sinasabi mo, muhon.
Ayan, dyan sa may patutong pilapil na gano'n. Ayun, yung matam maumbok na yung pilapil na yan.
Ayun, matambok na yon sa gitna. Yung dulo.
Oh.
Uh, nandun yung muhon.
Kaya malaki pa.
Eh, kahaba.
Oh, ang ganda niya sa may, ano na yan. Saging.
Kalayo pare, kalaki pa.
Kahit malaki, no?
Eh, diretso pa yon.
Oh.
Eh, halos kalahati pala pare ah.
Oh, pa. Wala na nga matitira dito. Isang, doon sa, doon sa, ma, sa may saging na yan, dalawang metro at kalahati pa yung binaba ko dito. Eh, diretsuhin mo na hanggang doon sa may pispan na yon.
Hmm.
Diretso dito.
Kaya nga. Eh, Kalaki. Ibig sabihin.
Yan talaga muhon.
Eh,
Yan talaga muhon niya.
pero hanggang doon lang din sa tapat ng bangkal na yon.
Ay, yung bangkay.
Yun.
Hindi ah. Kukunin ko hanggang dito.
O diretso.
Diretso nga dapat dito sa sapa eh.
Huh?
Andyan yung dati muhon eh.
Ibig sabihin, sa, sa iyo pa rin yun.
Oo. Ito yung dati muhon.
Ay, gano'n.
Nandyan.
Natibag lang.
Tibag na lang.
Dahil kinain na ng tubig.
Hmm. Dati.
Ganun pala. Hindi kalaki pa pala.
Ang malaki pa. Kaya nga yun, lahat na yung akin na yun, hindi pa kasama yan. two point five nga yan. Eh ngayon,
Ay, di magiging three na yan halos.
nung sinukat ko, two point seven.
Oh.
Eh kaya pag kinuha yan, tatlo hektarya.
Oo, pag kinuha yun.
Pag kinuha pa rin natitira niya rin halos.
Eh sabi kasi ng may-ari dito, kabila na to, kunin mo na to kuya, eh, ang ito ay kapuhon natin. Eh sinabi,
Eh, kailan, kailan ang plano?
eh ito naman na. Atay-atay lang. Kailangan natin kahit papaano.
Ay, hindi, hayaan mo muna, kumbaga.
Oo, kahit papaano mag magbigay ng konti para hindi man lang masaktan.
Pagbigyan muna sila. Hmm. Ah.
Pero kung tutuusin, hindi na dahil nagbigay na ng nagamit na nila yung lupa na gano'n.
Mahabang panahon. Kumbaga.
Um,
Konti pa, kumbaga.
oh.
Ayan. O, yun. Sige. Diyan na lang po muna. At tayo po ay maghahakot na po ng kawayan. At mm, sa lahat po muli ay huwag niyo pong kalimutan subscribe sa channel po namin para updated po kayo lagi sa aming mga video na aming ginagawa. At sa mga bago pa po sa, sa channel namin, maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan, Luis T V Vlog, para po sa inyong kaalaman. At mm, sa mga hindi naman po nakasubscribe pa ay pakisubscribe na lang po sa channel namin para updated po kayo lagi sa aming mga video na ginagawa. Hanggang dyan na lang po. Maraming salamat at mag-iingat po tayong palagi. Bye bye!